Anong ganap sa mundo ng showbiz? Itinanghal na brand ambassador si Sunshine Cruz ng Thiocell Glutathione Lozenge. At na-interview ito tungkol sa kanyang love life. Natutunan daw ni Sunshine Cruz sa relasyon ang manahimik at huwag itong pag-usapan. Hindi na nga raw sila magkaibigan ng ex niyang yun, na obvious naman na ang tinutukoy niya ay ang half-brother ni Ara Mina na si Maki Mathay. Inusisa rin si Sunshine kung may bago na ba siyang dinidate. Pero kahit ayaw niyang magsalita tungkol sa kanyang love life, paniguradong magre-react at may masasabi na naman ang mga mema at mga marites. Anyway, hindi naman nakakagulat kung may manligaw uli sa kanya dahil mukha siyang mas bata sa kanyang edad. Yun nga ang dahilan para mapili siyang brand ambassador ng Thiocell Glutathione Lozenges. Pero kahit anong ganda at batang tingnan ni Sunshine ay may tumatawag pa rin sa kanya ng lola, pero dedma nga lang daw siya at kung may time ay nagbibiro na lang siya.
For now, after the very public relationship I had with my ex, I'd rather ano, keep quiet na lang and make it private.
Oo. Pero friends pa kayo ng ex mo? O hindi?
Hmm, we wala eh.
Are you seeing someone right now? Ay, ayaw!
Arnold! May tinatanong, am I seeing someone daw right now?
Pwede ba sabihin, sagutin? Are you seeing someone right now?
No, ano, parang I don't really want to talk about it anymore. Yung, yung ano, so balato nyo na lang sa akin, I'm turning forty-seven. Oo, mga anak na lang pagkwentuhan natin. Ayan, ayan, nagre-react ang ano. So, yun.
Ayun.
Ate Rose, tama na yan, Ate Rose.
Oh, <laughs> si Ate Rose. Si Ate Rose yung nagtatanong.
Lalo kitang tatalikuran.
Si Ate Rose yung nagtatanong, ha? Hindi na ako.
Wala ka lalong angle na makikita dyan.
Oh, go, Ate Rose.
Hindi. Hindi, parang sa akin, parang um, hindi naman ako teenager para pag-usapan. And magulo lang eh, magulo.
Oo.
So whatever I have or what I don't have, I'd like to keep it private na lang pagdating sa puso or personal life ko.
But is it just now that you found yourself na parang mas interested bigla yung tao, di ba? So who you're dating, who you're seeing.
I don't understand nga eh kung bakit eh. Pero balato nyo.
Anong masasabi mo sa balitang ito?